So mga guys, so nandito naman tayo kay Nanay Conching, no, sa mga accessory niya rito, sa mga takip. Yan.
Magkano naman yung ganyan, kuya?
Robot yun ah. Magkano, magkano?
Magkano na Nanay Conching?
Magkano nabili? Ay, mga robot pala, no? Oh, magkano bili mo tayo? one fifty? Oh, one fifty. Magkano yan?
Ikaw, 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 ikaw.
So nandito mga katropa natin, mga ka-vlogger, no? So nandito na tayo, nagsama-sama na kami dito ng mga ano, grupo ng ka-vlogger natin.
One, two, three, four.
Oh, magic, magic. Yun, no?
Ang beautiful.
Ayan.
Yun, oh. one hundred lang.
Ayan.
Oh, magkano binibenta ni Nanay Conching yan? Ibinibinta ko na. Wala kayo dyan.
<laughs> Mga team team vlogger Buraotan to mga guys, nagsama-sama na kami rito, no? Oh, banding banding. <laughs>
Naman yan, oh. Maria Rino. Ay. Mga naghanap ng ano, ha?
Naghahanap ganyan.
Laruan ni Nora, ano? Barbie doll, oh.
Yeah.
Magkano na Nanay Conching?
Oh, tagsi fifty ito.
fifty, no?
Halos lahat dito. Ang dami, oh. Ito yung madadampot mo rito, oh.
Dami rito.
So yung mga laruan, boss, magkano yan, boss?
Ito, isang daan to, isang daan.
Sige.
Oh, ang galing, ang galing.
Ay, yung robot pa yan, boss?
Oh, robot yan.
Sige nga, boss, paano ma... Ay, galing ah. Magkano na lang yan yan, boss?
Isang daan daw to.
Pero negotiable na yung isang daan o fix na talaga isang daan?
Fix na to, Nanay Conching.
Ah.
Oh, may tawad pa.
Ay, may ano pa.
Ah, may tawad pa.
Negotiable pa, negotiable.
Ah, usable pa. So, yan, yan.
Oh.
Ayan, oh.
So mga guys, nandito natin mga ano. Yung isa pa, isa boss, yung kulay puti, boss. Magkano yan, boss?
Ano pa yung puti?
Robot pa rin yun, kulay puti, boss.
Ay, ito puti.
Yung kulay puti.
Uy, ano rin pala itong puti.
O, sa'yo na to lahat, boss, ha?
Uy, grabe.
Oh, oh, grabe, sexy.
Yan.
Magkano Nanay Conching? fifty, mura.
Yung klaseng tindero natin, hindi marunong magpresyo, ah.
Patayoin mo doon, patayoin mo na lang.
Ayan, oh.
Ayan.
Mga sexy pala ito. Oh.
Mga robot. Yan, dito lang.
Ito, fifty. Ah, fifty. Ito malaki, ano, one hundred to.
Oh, ito na, boss, ito.
Sa may bangkong video po tayo dito sa dulo. Hindi na lang po doon sa entrance, no? Sa entrance ng may video rin po. Tony Vlog po. Oo, Tony Vlog. Okay. Ay, sticker, boss.
Kang sticker.
Tabi muna tayo rito. Tara, tara. Mamaya balikan natin ta. Oh, salamat, boss, ha. Ay, shoutout ka muna, boss, para sama kita sa vlog ko. Yan, shoutout.
Kay Tony.
Oh, yan. <laughs> Yan, ang bagong vlog.
Kita sa ano,
Oo, oh, sige, salamat po.
Oh. Salamat po. So mayroon naman tayo rito mga guys, mga ikaw nakakuha ka na ba? Hindi pa. Mayroon po tayo rito mga ano, mga keyboard po mga guys.
Hi, ma'am. Good morning dyan. Oh, andito pala si madam.
So may mga accessories siya rito. So magkano ang keyboard po? Magka Ha?
twenty lang siya niyan. twenty. twenty lang siya.
O twenty pesos keyboard ba? So ito naman ito mga dito mga guys. Sana nawala na sa twenty pesos lang mga guys keyboard oh.
Magkano, magkano? twenty pesos sa keyboard, oh.
So may mga accessory pa sa rito mga sa cellphone. So oh, ito naman dito, sa sasabihin natin na to sa mga customer natin.
Cord, mga cord.
Dito mga second hand din to kasi.
Ah, uh, oh, second hand siya, pero mga good.
Pero kadalasan naman ito ba guys, hindi naman palyado ito mga to.
Oh, hindi.
Ang kadalasan nasisira yung ano, yung pinaka-charger niya no.
Oo, yung pinaka-head niya.
Pero mga kable, hindi nang bihira na nasisira to.
Wala, bihira lang yan. So, magkano dyan naman, Tony Vlog?
Magkano po to? Mga
Sir, magkano nga dyan sa ano mo?
may mga cord na to.
Sampu isa.
Ka pa.
Nakakabili ka, nakakatulong ka pa. O, di ba?
Oo.
Tama, tama, tama.
O, di ba? Ganun yun. Dito sa Buraotan kasi, hindi natin masasabi. Mayroon tayong original, may mga second hand tayo.
Mm. Yes.
Yeah.
Yun. Kaya dito sa mga second hand, weather-weather lang.
Oo.
Oh, yan.
Swertihan tayo. Kung ikaw mahusisa ka talaga, testing mo muna.
Oh, yan, oh. Oh, tama, tama, Tony Vlog.
Para pag uwi mo sa bahay, sigurado ka.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yun lang. Oh, di ba?
Basta bumili lang, at least nakakatulong ka, di ba?
Oo.
Yan ang maganda ron.
Oo, di ba?
<laughs> Ayan.
At least bumili.
Uh, oh, at least, uh, ganun kasi.
Oh, di ba? Oh, tingnan nyo guys, oh, dami rito.
Kanya-kanya ang mga diskarte, wala akong pakialam. Bumili akong sira eh.
Oh.
Shop with Wise.
<laughs> Uh, wise ka.
Wise kailangan.
Oh, yun, maging wise tayo pag
Ayan, dito.
Tapos sabihin nila
namimili.
Pero ito, buo pa rin. Mukhang buo pa to ah.
Ano? Condenser mic?
Oh.
Oh, sa video kaya kunya, yung sak mo na sa cellphone.
Video okay.
Pwede ka na mag-video okay.
Ah, naka ano siya, cord no.
Oo.
Ayan, mga isang seat na siya.
Sunset na yan.
Sunset, magkano, sir?
three hundred siya.
three hundred lang.
three hundred.
seven hundred bili ko Shopee.
Shopee.
Kung ikaw, kung gusto ko naman, magkano pa to? Magkano? fifty lang.
Ano, sumakit na yung ulo.
Ayan, mga cord. Bakit?
Ganyan ako eh, pag lumalabas ako na ano, mainit.
Oh, salamat. Boss, good morning, boss. Ah, bin, may binta sana ako ng t-shirt sa'yo.
Ay!
Bibinta ko yung t-shirt sa'yo.
Katropa.
Ay! Ano?
<laughs>
Late ka?
one fifty lang, bibinta one t-shirt.
Eh, late nga ako eh.
Napakamura na ito. Talagang mura ko talaga. Pero mo, brand new, one fifty.
Oh, t-shirt, one fifty lang.
Saan ka pa nun?
Oh, yan. one fifty lang mga guys, ha.
one fifty.
So, yung mga ano natin.
Uy, one fifty lang eh.
Bibinta, one fifty, bibinta.
Swerte.
Pero may ano na to guys. So, may, may tatak na to.
Swerte naman. Ah, may tatak na.
Oh, may tatak na to. So, ibubuklatin mo, boss. Buklatin mo, baka
Swerte naman.
Tropa, oh.
oh, one fifty.
one fifty.
Oh, one fifty, ha.
Oh, bago na. May tatak pa.
Oh, bago pa.
Oh, yan oh, grabe.
Abay.
Parang ang laki ah.
Uy, grabe.
May tatak, ah.
Parang ang laki.
Oh, yun, oh.
Ayos.
Parang ang laki na ito.
Pawis na naman si Idol, oh.
Pawis na ha?
Medium.
Naman sa'yo.
Ano ba yan, medium?
De, so, test mo, test mo.
Sakto.
Ha?
Para?
Ah, pare sila.
Kano naman ganyan? Ay! Bigyan mo ko isa niyan.
Kulang kay Tatay Mario.
Lagi ko sa motor. Bigyan mo ko.
Ko, ikaw lang wala doon eh.
O, kaya nga eh. Hindi, papagawa ko yung talagang pag dumikit, matagal.
<laughs> Ito, mayroon na eh.
O, pahinga ko siya.
Ano kaya?
Gupitin, gupitin mo.
Nga pala, yung uh, mga subscriber ko,
Pag nagupit na, pag nagupit na.
yung mga subscriber ko, subscriber ni Tony Vlog, saka ni Bro Elbo, please naman, yung mga viewers, pakisubscribe nyo naman si yung ating katropa na si Khobuntin Vlog.
Oo. Paki-support na lang natin to.
Pahelp na lang siya. Konti na lang, mga katropa, konti na lang.
Konti na.
Oo, makukuha niya na, makukuha niya na yung one thousand subscribers.
Kunting ere na lang.
Konti na, pakitulong niyo na lang, ha? Yung mga viewers ko, ah, subscribers, ha, pakihelp lang si Khobuntin Vlog, ha?
Sandali lang, sandali.
Alright.
Para may angat natin, para walang maiiwan.
Tawagan mo siya, tawagan mo. Ano ba sasabihin natin na si Khobuntin, ano ba? Tulo, tulungan natin.
No, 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 no.
Oh, yeah.
Oo, tulungan natin si Khobuntin Vlog para may angat yung channel niya.
Oo, para ma-monetize siya.
Para ma-monetize
Oo, ma
Ito po, si
na.
para makamit na yung ano.
Papansin T V.
Napakasipag pa naman niya, mga
Excuse me po.
Oo.
katropa.
Tawagan mo. Tapos ano pa sabi?
Alright, sige.
Ah, uh, sige, kasalukuyan, ini-interview ko, ano masasabi dyan? Sige na.
<laughs>
Baka sabihin ng viewers natin eh.
Hindi, hindi.
Tuloy tayo. Kayo lang muna kayo.
Nandito yung grupo eh. Oh.
Sino, sino, sino?
Sila kay.
Sila kay.
Sila kay? Nasa sila kay? Andito kita ko.
Nandun sa dulo, nandun nga eh.
Ano kasama nga?
Oy! Katropa Lakay, where are you now?
Oh.
Wala eh, nandito pa.
<laughs>
Dito pa kami, oh, nagpapakain, oh. Ayun, nagpapakain pa.
Ang gato, inano mo.
Alright, so mga bagong latag dito mga so napag-solid dito. Sa mga laruan dito mga guys. Oh. Yan. So bahala na, tanong natin. Speaker ay so, so yan, dito tayo sa mga antique mga guys. Oh. Yan. Mga guys, dito tayo, update tayo sa mga ganito mga presyohan, mga lumang mga antique no. O yan. So tatanong natin magkano mga presyohan. So dito lang sa Carmen Planas sa mga. So magkano to, boss? Yan, five hundred. So isang piraso, five hundred, dalawa kasi ito mga guys. Oh. Yan, dalawa may kasama pa isa. five hundred lang mga guys. Oh. So mga antique na telephone. Mga eighties to mga guys, mga eighties mga ganito. So ito boss, magkano naman to? Ayan, fifty, fifty. So bagong lahat to, mga bagong uh, latag to rito mga guys. Oh. Mga bagong dating. Sa nakapwesto si tatay. Dito lang sa pwesto niya. fifty lang. Yung mga...
Shout out naman dyan, oh.
Oy, morning po boss. Ikaw pala yan. Ito bagong latag boss.
Ayan, oh, bago latag eh.
Oh, yan. Dabi, bago lang si tatay oh.
Pupunta natin.
Ma eh, magkano ang... Ito po, razor po boss. Tatay. Ito, magkano ang razor? Ha?
Merong ano rito.
So one fifty mga guys, oh, razor. Yan, ako na ganun. Antique yan eh. No? eighties pa to.
Antigo.
Oh, mga antique nga.
Antigo.
Ayan, mga antique po na uh, telephone.
Boss, yung magkano ganito niya?
Ayan. Ay, morning po, computer.
five hundred.
Sa computer ito mga guys. So ito sa mga code.
Iba yun siya, no? Kasi ano siya, oh.
So magkano naman to tayo? Ah, one fifty sa mga code, sa mga computer man to. May naghanap po ng one ten. So mga ganito yun.
Sa mga ito naghanap ng ori, sa mga iba't ibang ori dito mga ano. Ah, ito. Ito, gamit ito. So magkano naman to tay? So sa computer to no? Ayan, sa com saan ha? Oh. So sandaan lang to. Mura no. Pag binili mo to sa brand mahal din to mga guys. Dito sa Buraotan ng Carmen Planas, mas nakakabili ka ng murang presyuhan dito. So dami rin siya mga ano-ano. Ang camera boys, mga interesado naman guys sa mga bahala na kayo magpapa-check up nito. Kung ano mga problema, anong issue no. Maganda rin. So magkano naman to tayo? Sandaan lang din. Ito mga brand ano to ah. Ano to mga lead, ano to mga brand new pa to, hindi pa mga gamit. So nakita mo naman may lalagyan pa ah. So hindi naman may isang tinatawag na Buraotan talaga is mga gamit na. Mga sikanan na ito, mga brand new pa talaga ah. Yan. Ito, te, magkano naman to?
Ay, yan, five hundred yan.
Yan.
five hundred.
Magkasama dalawang pares yung mga sa dalawang piraso, five hundred lang. Yung mahilig sa kumanta dyan, may videoke ha. Yan o, dalawang piraso yan ha. Yan. Alright, so salamat po. Dito, lipat naman tayo, dapo naman tayo dito sa kabila mga guys. Dadapo naman tayo sa kabila dito sa mga laruan.
Parang
Ay boss, mga laro, ano to, di battery?
hindi, ano lang yan, collection.
Ah, ito.
Bakal. Eh, ang ganun din.
Ah, display lang talaga siya. Ah, ito pala mga guys, sa pang display.
Mga binubuo lang. Pagka may Lego na plastic, may Lego na bakal.
Ah, okay.
Diba, Lego.
Ginawa nila na ano. Ah, mga scrap yata to ah.
Ah, bakal na, bakal. Oo ba?
Mga is di ibig sabihin mga pisa-pisa.
Oo, parang mga ganon.
Mga pinaggagamitan, no? Inassemble ng ano.
Galing yan.
Galing nga, no? Alam ko mayroon ng mga pisa-pisa na mga stainless na ginawa na pang laruan, eroplano, okay.
Improvise na ba?
Ah. So magkano bintahan mo to sa inyo mga boss?
two hundred. Ito, two fifty.
two hundred. Ayun, no. So ginawa ano lang siya mga part na sa mga gamit to part, sa mga parts to ginawa niya ng laruan, eroplano.
two hundred.
Yan.
Alin po? three fifty.
Ito naman mga guys, ano.
Kasama na yung battery.
Yan. Ah, uh, two fifty.
Hmm.
Negotiable pa.
Hmm.
Ayan. So pwede niyo na daw tawaran to mga guys, so two fifty.
Tawal bakal, two fifty.
Oh, baka ano lang to mga ano to, mga ano to ah, hindi talaga is inassemble siya, hindi talagang totally talaga siya na ano, yari, inassemble no.
Ay, ang dami. three fifty. Kaya assemble lang.
Oh, oh. Ang galing ah.
Hmm, may kakayo.
Talagang mga Pilipino to. Oh.
three fifty.
Talagang ano talaga mga Pilipino.
Kasama battery na. Gagamitin na lang.
Kala ko laruan talaga nabibili para ano lang to, assemble lang pala. Ang galing no. Ang galing talaga. Ay, pagmamalaki rin talaga mga Pilipino. Ito ba gawa ng Pilipino? Ang tanong natin kung ano.
Hindi natin alam kung gawang Pilipino.
Oh, yan. Hindi natin. Oh, ang ganda. Oh, yan oh. Alam mo ito mga ganito, yung mga cars ng pang S four, ano, yung pangkarera to, no?
M X
Yan.
Bago labas ngayon.
Okay. Sa two fifty, two fifty. So dito naman tayo sa mga, so laruan mo to, magkano mo to, boss?
Dapat kinuha mo yung three fifty.
Yan, three fifty.
Kasama na battery.
Kasama daw the battery, remote, no? Remote na laruan, yan. So yan, mag-agilap kayo mga laruan dito, mura lang, three fifty. So yan mga boss. Ito mayroon naman tayong speaker mga guys, oh.
three fifty.
Oh, three fifty speaker, mga brand new to, ah. Hindi mga second hand to, ah. Yan, mga may mga karton pa lang mga guys, ah.
May charger.
three fifty lang. So ano pa ito, electric fan.
Ayan, iwan ng cellphone.
So magkano naman to?
Ito, three fifty din.
three fifty rin.
Uh, may lalagyan ng
Oh, yan, mayroon naman tayo rito ng mga ano, yung three fifty.
yan, three fifty, original yan. Ano yan, yung Yab daw.
Ah, power bank, no?
Ah, power bank.
Yan.
Original yan.
three fifty lang mga guys. Ah.
Magandang klase yan. Tagal malobat siya.
Hmm.
Hindi siya yung mga ano, yung China, mabilis malobat, <laughs> saglit lang.
Okay.
Ayan,
Ay,
So there.
hindi.
isang oras yan bago malobat.
Ay, sobra pa, hindi lang isang oras.
Ito mayroon pa. Oh.
Sobra.
Ito boss, magkano naman to?
Mapupuno yung cellphone mo, hindi pa rin siya malolobat.
Ah, pang ano na, pa sa tubig.
May matitirang dalawa, oo, dalawang araw.
Pang sisid. Yeah. Update na natin mga, ang ganda ng mga laruan mga guys. So shout out na ng mga lahat ng mga gustong bumili ng mga gamit dito. Ang ganda ng laruan nito guys, oh. Ito. Oh. Yan. So ito mga guys, so may issue na to, ah. Pwede na pang display. Hindi na gumagana to, no? Talagang ayan. So magkano binta naman to na to na? Ay, hindi ba? Oh, wala kay ay, kay ate pala to. Walang clue. <laughs> Hanap kay mga laruan sa anak nyo. Dito na kay ate, dito sa Carmen, sa gitna ng Carmen Planas mga guys. So naghanap ng mga laruan, two hundred lang. Solid to, no? Pang, pwede pang display, ipapagawa nyo lang, oh. two hundred lang, oh.